Magandang hapon mga kalwas, mga kabedot, mga ka-DIY. So ito po, may inquiry tayo. So pasensya na po kayo, hindi ako nakakapag-video masyado sa dami po ng gawain. So ayan po, may mga ginagawa po ako. Kaya hindi ako nakakapag-video. So hindi ko na po pinag-video kasi yun din po magiging laman ng aking channel. So hanggat maaari po ay more on tutorial na ilalagay ko. So ito po, may inquiry po tayo na paano daw po makakapag-connect siya ng tire inflator at isang foamer para sa kanyang nag-iisang air compressor. So may isa daw po siyang isang air compressor. Halimbawa na lang po, ganyan, air compressor. Tapos may dalawa na daw po siyang solenoid valve. So ang pinakamahalaga pong pyesa na kailangan nyo ay splitter or T. Ito po, yan T na yan. Napakahalaga po para ma-split nyo po yung dalawa. Pwede pong 1/4, pwedeng 1/2. Depende po kung solenoid valve na ginamit nyo ay 1/2. Kung 1/4 naman po, 1/4. Or pwede nyo rin i-convert from 1/2 to 1/4. Nasa inyo po kung anong ginamit nyo. So yan po mga fittings. Kagaya po niyan, ito po ay nipple na 1/4 by 2, tapos 1/4 na T. Tapos naglagay po tayo ng regulator. Pwede rin pong walang regulator. Or pwede rin naman po na halimbawa na lang po, ang gusto nyo lang i-regulate ay yung para sa foamer, dito nyo po siya ilalagay sa tabi ng solenoid valve. Kung gusto nyo naman yung kabila lang i-regulate nyo, yung para sa hangin, doon nyo naman po siya ilalagay. So, depende po sa inyo. So, ang akin po, kadalasan ko pong ginagawa, same settings po yung dalawa. So, ginagawa ko pong settings kadalasan sa regulator ko ay 0.4, 0.5, pinakamataas ng 0.6. So, yan po. Kaya po yan na dyan sa unahan. So, depende po sa inyo kung saan nyo i-regulate. So, syempre po, dapat yung solenoid valve nyo may tig-isang plug. Yan. At syempre, may tig-isa dapat na bendo. Kasi syempre po, halimbawa, ito sa foamer nyo, sasaksak nyo, ito ay sa foamer na bendo, ito ay para sa tire inflator bendo. So, pag may naghulog po sa tire inflator bendo, ito pong solenoid valve na ito ang gagana. Hindi po ito. So, kung halimbawa naman po sa foamer, ito lang naman po ang gagana. Pero kung sabay naman po silang gagamit, sabay po silang gagana. So, yun po yun. Yun nga lang po, mahahati ang hangin nyo. Pero rare naman po mangyari yung magkasabay. So, ayan po, ang gamit ko dito ay quick connect. Ito na depende kung anong fittings na gagamitin nyo. So, nasa inyo po yun. So, yan lang naman po yan. Tapos, dyan nyo i-connect nyo sa hangin nyo. Dito nyo naman i-connect sa kabilang dulo. Sa solenoid valve na ito, ang para sa foamer nyo. So, yun lang naman po. Napakadali. So, shout out ulit sa'yo, Sir Badski21. So, siya po ang nag-inquire niyan. Sana po ay may natutunan kayo at dun po sa mga hindi pa alam yan, yan po ang paraan para kayo ay makapag-connect ng dalawa sa isang air compressor. Sana po ay may natutunan kayo at kung may natutunan po kayo, please do like and subscribe and click the bell po. Salamat!